Good morning mga Curious Breeder. Uh, flex ko lang tong aking sili na dati panay bulaklak lang, hindi nagtutuloy. Pero ngayon, ayan, may konting uh, mga ilang-ilang bunga na siya. Ayan. Tinrim ko lang yan. Pruning lang ng pruning at lagay ng abono. Nakalagay lang siya sa, o nakatanim sa timba. Ito yung tanim kong dragon fruit, courtesy of Sir Gary, yung cuttings niyan. At ito yung aking bagong uh, tanim na Baikonur grapes. At ito yung aking pakwan. Medyo mabagal siyang lumaki ngayon dahil nauulanan siguro, na-stress. Actually, nakapag-harvest na ako dyan. Masarap to. Dilaw yung laman nito. At uh, tuwang-tuwa yung misis ko nung natikman niya dahil hindi niya na-expect na ganun katamis. Medyo maliit nga lang yung bunga kasi nasa paso siya. Dito sa container na yan, yung mineral water na nabutas. Nabutas kasi kaya tinaniman ko na lang. Second uh, crop niya na yan. At meron pa ako doon sa taas. Papakita ko sa inyo mamaya. Uh, papahangin ako sa taas. Ito yung aking alokbati. Matataba na sila. Ayan. Kaya tayo sa taas. Ayan, dito yung aking rooftop. Hindi pa nagagawa. Wala pang harang sa gilid. Kaya nilagyan ko ng mga pananim o halaman. Ayan, ito yung isang pakwan ko. Nakatanim lang din dito. Uh, dalawang galon lang yata ito. Ito siya, oh. Ayun, may bunga na rin. Mas mabilis ang ano nito, paglaki. At yun, yung isa. Ayan. Yung container na yan na mo, ito yan. Itong isa, wala pang bunga, puro bulaklak lang.
Meron din ako ritong pomegranate. Ayan, nagtuloy na rin ng uh, bunga. Dati puro bulaklak lang yan. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung isang trunk dito. Dalawa kasi yan eh. Kasi andito. So yun siguro yung dahilan kaya hindi tumutuloy yung bulaklak sa bunga o maging bunga, dahil hindi niya kayang supplyan ng nutrients. Yan, yan, meron na naman siyang bulaklak. At ito yung aking mga dragon fruit, courtesy of Sir Gary pa rin. Yan, may uh, season ng dragon fruit ngayon, pero hindi ko ina-expect na magbubunga yan dahil mga bata pa. Baka next year. Yan. Meron pala ako ritong bayabas. Ano to? Native, pero sasarap yung bunga niyan. Markot, markot din yan. Nagmarkot ako doon sa school nung anak ko. Ah, natikman ko, masarap, kaya nagmarkot ako. Ayan, nakapamunga na to actually. Naka-harvest na ako. At bagong pruning yan. Ayoko kasing tumaas ng tumaas yan. Mga ilang weeks lang ay magsisimula na namang magbulaklak yan. Ayan, nagtanim din ako rito ng pinya. Ayan, meron din ako dun na kiat-kiat. Kaso ano naman yon, mula sa buto, kaya matagal yon. Ayun yung ibang pinya. Ito, ito transfer ko yan sa mas malaking paso. Ito naman yung aking sili na minarkot ko. Ayan, dami ng bunga. Nagkasakit ito eh. Nagkapunggus. So pinutol ko yung mga sanga nito. Ayan. Gumanda na naman. At ang dami ng bunga. Pero nalalaglag yung ibang bunga. Sobrang dami. Ayan o. So, nag-apply ako ng fertilizer dito kasi kailangan niya ng fertilizer. Hindi niya kasi kayang yung mga ano lang, cow manure. Mabagal kasi ang ano nun eh, release ng nutrients. Kaya kailangan supplyan ng mga synthetic.
Uh, triple fourteen lang nilalagay ko dyan. Tsaka potash. Eto, nag-markot uh, ako ng atis. Sa kapitbahay galing to. Kaso mukhang hindi mabubuhay. Yan, maraming dahon yan dati. Nalanta. So bigyan ko pa siya ng one week. Kung talagang hindi magtutuloy, eh tatanggalin ko na. May dumaang eroplano, kaya maingay. Ah, masarap tumambay rito mga ka-curious breeder. Bago ako pumasok, alas otso kasi pasok ko. Yan, dito muna ako nag-iinat-inat at uh, lumalanghap ng sariwang hangin na galing dyan. <laughs> Yan. Ah, yan, overlooking sa Antipolo, itong pwesto ko. Dito naman sa kabila ay Pasig na yan. Yun. Quezon City. Okay, hanggang dito na lang mga ka-curious breeder. God bless po.